Patuloy na nakakaapekto sa malaking bahagi ng bansa ang easterlies na nagdadala ng maalinsangang panahon at pag-ulan sa Bicol Region, Marinduque, Romblon, Quezon Province at Mindanao. Alamin natin ang ulat panahon mula sa ating iWeather Center.
Sa weather bulletin mula sa PAGASA, makikita sa ating iWeather Center na patuloy na nagdadala ng maulan na panahon ang easterlies sa silangang bahagi ng bansa, partikular sa Bicol Region, Marinduque, Romblon at Quezon Province. Mataas rin ang posibilidad ng pag-ulan sa Mindanao dahil sa cloud clusters na dala ng easterlies. Sa nalalabing bahagi naman ng bansa, mararamdaman ang maalinsangan na panahon sa tanghali. Habang maaliwalas na panahon naman ang mararamdaman sa bahagi ng Northern Luzon, nasasamahan ng pulo-pulong pag-ulan dulot ng cloud clusters ng easterlies. Wala namang namamataang L P A o bagyo ang PAGASA sa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility. At para naman sa magiging lagay ng ating panahon bukas, sa Cotabato City, maglalaro sa twenty-four to thirty-two degrees Celsius ang agwat ng temperatura at forty percent ang chance of rain. Sa Maguindanao, papalo ang agwat ng temperatura sa twenty-three to thirty-two degrees Celsius at ninety-five percent ang chance ng pag-ulan. Sa Cotabato Province, maglalaro sa twenty-four to thirty-two degrees Celsius ang agwat ng temperatura at forty percent ang chance ng ulan. twenty-four to thirty-three degrees Celsius naman ang magiging agwat ng temperatura sa Davao City bukas at seventy percent ang chance of rain. Sa Cagayan de Oro City, papalo sa twenty-four to thirty-one degrees Celsius ang agwat ng temperatura at forty percent ang chance ng pag-ulan. twenty-five to thirty-four degrees Celsius naman ang inaasahang magiging agwat ng temperatura sa Zamboanga City bukas at thirty percent ang chance ng ulan. Ang Lanao del Norte papalo bukas sa twenty-three to thirty-one degrees Celsius ang agwat ng temperatura at sixty percent ang chance ng pag-ulan. Habang sa Lanao del Sur naman ay makakaranas ng eighteen to twenty-four degrees Celsius ang agwat ng temperatura at fifty percent ang chance of rain. Ang araw ay sumikat kaninang six eleven ng umaga at lumubog ng six oh five ng gabi. At yan ang latest mula sa ating iWeather Center.